Life goals lalo na sa pamilya nila.
Mm. Can you explain to us what Home Credit is all about?
Nakakataba ng puso kasi nung in-explain sa akin kung ano ang home credit, nung una hindi ko maintindihan. Siyempre after nung in-explain sa akin, nakakataba ng puso kasi ang home credit, ang kanila talagang goal ay bilang ikaw na provided ng iyong pamilya, handa silang tumulong para ibigay mo sa mga mahal mo sa buhay kung anong mga ninanais nila, lalong-lalo na, naku, magpapasko. So alam naman natin pag Pasko, kapag mga breadwinner ng pamilya, talagang hindi pwedeng hihindi sa mga hinihiling ng mga mahal nila sa buhay.
Oo. Oo, at ito, eh, hindi naman gano'n kamahal na ang interes.
Ay hindi, actually zero interest nga.
Oo.
Kumbaga, lahat pwede nilang bilhin na ninanais nila para sa pamilya nila at 0% ito ha.
Oo. So ano, talagang buhay na buhay na naman ang Sabay-Sabay Tayo?
Oo. Oo nga, actually sasayawin ko yun mamaya kaya
Oo.
<laughs>
So ano oo, anong pakiramdam na ano, talagang
maghanda kayo. Diyan sa labas.
Na-revive siya.
talagang na-revive at talagang ang dami-dami sa TikTok sobrang sikat.
Oo nga, sabi ko nga ano na to, marami nang pinagdaanan si Sabay-Sabay Tayo dyan. Although lahat ng mall show ko, lahat yata sabay-sabay.
Mm.
Nakakatuwa kasi kahit kami ni Tita Jolie, nag-usap kami. Na parang sabi niya, yan, salamat, ginamit mo uli yung Sabay-Sabay Tayo.
Oo, at talagang
Sabi ko, oo naman. Tapos sa TikTok din, marami nagre-request na sayawin ko uli yung Sabay-Sabay.
Oo.
Kaya sinayaw ko uli siya.
So, how do you feel na gano'n ka-popular, parang mas popular pa nga ngayon?
Nakakatuwa kasi yung mga anak ko ginagaya yung sayaw. So dun palang panalo na ako.
Oo. So, si Zia ba tinuturuan mo?
Nakikita niya, kaya ginagaya nila ako. Kaya minsan nga nahihiya ako, parang, okay. <laughs>
<laughs> Oo, pero
That was how many years ago, Marian?
My God, tagal na.
Oo.
2000 ano pa 5, 6, oo.
5 pa, no? 6, 13 years ago.
Wow.
Mm.
Actually, yeah, oo, oo.
Oo, o 15 na yata.
Right.
More or less.
Party Pilipinas days.
<laughs> Oo, tama.
Oo, ayun and,
Pero kaya mo pa yung moves after 15 years, ah?
Oo naman, lalaban pa.
Yan pa, oo.
Oh, sample nga.
Ah!
Ah, mamaya.
Ah! <laughs>
Mamaya.
Oo, ayun and, kumusta ang taping niyan?
Ang taping, actually bukas may taping ako. Since natapos na namin yung movie, mas makaka-focus ako ngayon sa soap. So balik soap na uli ako.
Oo. Oo, at, kumusta kayo ni Gabby sa set? <clears throat>
Okay kami. Actually, magaang katrabaho si Kuya Gabby at lahat ng mga cast doon, sila Kiray, lahat kami doon talaga looking forward na nagtitaping. Kasi pag nandun kami, sama-sama kami or kung nandun man ako sa dressing room ako, palagi lang ako pinupuntahan.
Right.
So very light talaga yung mga moment namin doon.
Mm, but oo. At knowing na mahilig kang magdala ng pagkain sa set.
Ay, nachichismis na ba?
<laughs>
<laughs> Oo, hindi pwedeng wala kaming pagkain kasi alam mo yun, simula umaga hanggang gabi, hanggang umaga. So sabi ko talaga kailangan busog tayo dito.
So, ikaw yung puntahan nila 'pag may ano, 'pag nagugutom.
<laughs>
Marian, ano yung thoughts mo on the pangungutang or credit?
Ah, ibang tao kasi parang prinsipyo nila, 'wag nang
Oo.
Takot.
umutang, takot umutang.
Oo.
Ikaw, what are your thoughts about that?
Depende kasi yan eh. Kaya maganda rin na iisipin mo muna, ano ba talaga ang mga kinakailangan? Kailangan ba talaga to? Kung kinakailangan, yun yung maganda dahil nandyan yung home credit para ibigay yung mga pangangailangan na yan. Hindi lang naman siguro sabihin nating luho ito.
Okey.
Pero ito may mga pagkakataon na kailangan mo sa trabaho mo, like cellphone, laptop. So ito yung mga kinakailangan mo na parang necessity na kailangan mo to para makapagtrabaho ka ng tama. So kaya nandyan ang home credit para suportahan sila sa kanilang mga life goals sa buhay.
Alright.
Oh.
I'm curious lang, prior to show business, bago ka pumasok dito, yung life mo ba noon parang may gano'n ding mga moments ka na
Nagsimula kasi ako after college, gumraduate ako ng college, nagtrabaho na agad ako eh. After that, nag-showbiz na ako eh.
Okey.
So, hindi ko naranasan yung mga pagkakataon na
Mga ganyan.
Ah, so wala kang gipit moments noon nung
ganyan. Well, ang hindi naman gipit moments kasi suportado ako ni mama tsaka ni papa. Parang ako lang yung, andali lang ha, parang
Okey.
Oo.
it's about time na gawin ko tong independent para sa sarili ko.
And yan, we would like to congratulate you. Ang ganda, trailer pa lang ng Rewind, sobrang napakaganda na.
Ako, salamat. Naku, sabi ko nga eh, mapag pinanood nila yung pelikula, siguradong iiyak talaga sila. At paglabas ng pelikula na to, pag napanood nila, iyak na maluwag sa loob.
Mm.
Iyak na sasabihin mong, ay, ito pala talaga yung wake-up call ko to love my family more.
Hmm.
Maano ba, may pressure ba? Kasi ang kasabayan mo, Vilma, Sharon.
Wala akong pressure. Actually, pag pinag-uusapan namin, sobrang excited kami kasi alam nating nagpandemya, yung mga tao ngayon palang uli bumabalik sa pelikula, which is, ang good yung kila Kathryn, kila Alden, ang ganda nung ano ng tao na nanood sila.
<laughs>
Sabi namin, alam mo yun, parang nagpi-pray kami na lahat ng kasali sa MMFF na sana bumalik uli yung mga taong manood at tangkilikin ang pelikulang Pilipino.
Oo, at hindi naman sila magsisisi 'pag pinanood nila yung mga pelikula katulad nga ng Rewind.
Oo, dapat panoorin nila lahat, pero unahin nila yung Rewind.
Oo, oo, oo.
<laughs> Talaga unahin nila yung Rewind.
So, kumusta kayo ni Dong nung ginagawa ninyo? Kasi yung story siyempre mag-asawa.
Tito Lar, isa lang masasabi ko, kung hindi siguro si Dong yung kapareha ko dito sa pelikulang ito, hindi ko siya madideliver ng talagang sapul sa character. So malaking factor na yung asawa ko yung kapartner ko dito para ma-deliver ko yung character ng mas maganda.
Ah. Parang may instant chemistry kaagad 'no?
Oh, at saka oo.
Oo, eh, kasi buhay itong mag-asawa, the conflict, and para ang tanong dyan, kung bibigyan ka ba ng pagkakataong mabuhay uli, or
Okey.
Oo.
bibigyan ka ng pagkakataon na i-rewind ang mga gusto mong mangyari, ano bang babalikan mo?
Anong babalikan? Oo, at saka ano, 'di ba?
Ah.
Ayan, ganun siya magregalo eh. Flowers, tapos vacation, yan. Kasi kahit ako din parang sinasabi ko na Yung kinakailangan lang yung mga ibigay. Parang the last time binigyan niya ako laptop kasi alam niya yung business ko sa Flora Vida, kailangan ko siya. Ay, yung mga ganon.
Oo. Yun.
Speaking of regalo, Miss Marian, so makakapag-share ka ba ng parang tips sa mga Filipinos ngayong gift-giving season?
Depende, ano bang mga kinakailangan. Like example, sa school, yung mga kids kailangan na talaga ng iPad. Parang kailangan na yun sa school, so kailangan yun ang ibibili natin. Pangalawa, parang TV. Hindi naman lahat ng bahay may TV.
Correct.
So ito na yung chance sila para bumili sila ng TV, makapanood sila, makapag-unwind sila.
Hmm.
So ang dami talagang pwede na kinakailangan.
How about values, Miss Marian? Ano bang mai-share mo sa mga Pinoy?
About?
Values.
Values about?
Family.
Para yung pagreregalo, especially ngayong Pasko.
Ah, sa pagreregalo. Depende, alam mo minsan, yung material na bagay, sinasabi natin palagi na, ay, hindi, hindi yan, parang mas gusto ko lang, nandun na tayo. Bibigay tayo ng love, ng time for them. Pero aminin naman natin, o hindi. Minsan yung gift talaga ay nakaka-touch talaga at nakakakilig yan, hindi ba?
Pakilig.
So, depende. Example, si Tito Lar, kailangan na siya, example, kailangan niya ng phone. Ile-level up na natin yung phone niya.
Now
Oh, Tito Lar,
Mga
oo.
bibigyan ka ni Marian ng
ganon.
<laughs>
phone.
Diba? So, depende sa needs ng isang tao. Kasi ikaw bilang head of the family, ikaw, nanay ka, alam mo yung mga kailangan ng mga anak mo, eh, nanay mo, pamilya mo.
Mm. Ah.
Kasi ako, kahit na sila mama at saka si nanay nasa ibang bahay, alam ko pa rin kung anong needs nila.
Ah.
Pangarap mo ngayon, susunod mong pangarap.
Pangarap, kasi ang busy ng schedule ko sa dami ng ginagawa ko, pangarap ko uli makapagbakasyon kasama yung pamilya ko. So, yun ang gusto ko ngayon. After this MMFF, tapos soap and everything, sabi ko talaga, isang matinding bakasyon na kasama yung pamilya ko. Yun, happy ako dun.
Do you have any plans na ba ngayong Christmas, New Year?
Wala talaga.
Wala pa.
Kasi alam mo, pag meron kang entry sa MMFF,
Correct.
Correct.
may parade ka, kailangan mo puntahan lahat ng sinihan na may mga screening, so may mga mall shows kayo, so wala talaga.
Awards night.
Yung mga first few days mo na kasama si Mr. Dingdong nung taping, kamusta? Yung pakiramdam?
Ayoko nga matapos eh. Actually, nung last shooting day namin, umiiyak ako. Sabi ko, "Dad, mamimiss kita." Although, magkasama naman kami sa bahay, pero iba pa rin pag magkatrabaho kayo na walang kids.
Right.
Kasi kayong dalawa lang yung nagmo-moment eh.
Oo.